Kabay, welcome back to my channel. Ay, ito mga kabay, ang pag-usapan natin ngayon tungkol sa Prince of Orange. Bakit nagkaganito? Ang mga ganitong paraan mga kabay, papakita ko sa inyo kung paano.
A few moments later.
Ang Prince of Orange natin, nakikita nyo nga mga kabay, uh, kanyang mga dahon, ayan oh, may mga sakit sa mga kabay. Unang-una mga kabay, yung lagayan niya masyadong maliit kasi sobrang niyang daming dahon. Wala na siyang makuhang vitamins o mineral dito sa ano. Ang gagawin natin nat nito mga kabay, tingnan mo yung mga ugat niya oh. Umakyat na nga mga kabay. Ang gagawin natin nito unang-una, magpalit tayo ng malaking paso. Ayun. Tapos oh, tingnan nyo naman. Kawawa naman siya mga kabay. Imbis magbaragitid siya na pula, diretso. Yan, nagkakaroon siya ng mga spot-spot sa mga dahon. Tapos yun dyan, imbis makikintab yung dahon niya mga kabay, hindi. Yan ang, yan ang gagawin natin mga kabay. Palitan natin ang kanyang uh, paso ng mas malaki. Ayun. Tapos, uh, dito naghanda na ako ng ano, mix natin, pagmika natin. Kailangan niya mabuhaghag mga kabay na lupa. Dito, kumuha na ako ng ano, yung cubes na bunot. Ito mga kabay, mahalaga din to mga kabay, yung bato. Ah, halimbawa mga kabay, ayan ako lang. Halimbawa mga kabay na ano, yung lupa natin sa tagal, nagkakaroon na siya ng acidic. Pagka-acidic na yung lupa natin mga kabay, wala na siyang oxygen. Uh, pagdating na pag may halaman siya, wala na siyang makuhang mga vitamins. Hindi na nakakahinga yung lupa natin, yung wala siyang oxygen, yung guma, ano, hindi na maganda yung ano ng mga ugat natin mga kabay, kasi pagka nagiging acidic na siya, malagkit na yung lupa mga kabay. Pagka nagdilig tayo, hindi na talaga sa bababa ang ano, nagtataka, ta, nagtataka tayo bakit ang tagal bumaba yung ano. Sanhi yan mga kabay, nagiging acidic yung lupa natin. Kaya buhayin natin yung lupa natin mga kabay. Maglagay tayo ng ganitong mga bato para magiging ano mga kabay. Ito malaking tulong to sa lupa na nagiging acidic kasi magkakaroon siya ng ano mga kabay, uh, oxygen yung lupa natin. At saka siyempre ang gagamitin talaga natin din uh, yung lupa na buhaghag para manim, uh, babalik ang kanyang dating ano mga kabay. Tapos siyempre yung cubes, mahalaga yan ito para ito yung mga kinakain ng mga ugat ng halaman natin. Okay. Uh, umpisahan na natin mga kabay. Yan una, tatanggalin lang natin siya dito. Yan, tatanggalin natin ito siya mga kabay.
Yun. Ang bilis niya natanggal. Yan siya. Ano, ang bilis niya natanggal. Yan. Tabi lang muna natin. Kasi magmi-mix tayo ng may compost. Ito. Yan, ipanampalay mga kabay. Yan. Okay. Ganyan siya. Tapos maglalagay tayo ng bunot para uh, may makain na yung mga ugat natin sa halaman. Yun. Mix lang natin. Okay. Yan. Kulang. Napakadali mga paraan mga kabay. Tapos, uh, kukuha lang tayo ng ilang pirasong bato. You know. Para magkaroon siya ng ano mga kabay, puwang sa lupa. Yan. Tapos yung pinakailalim nito mga kabay, na mahalaga to mga kabay. Maglagay tayo ng bato para magkakaroon siya ng oxygen. Yan siya. Okay. Maglagay natin ng, hindi naman sa kita. <laughs> Yan. Dito, dito banda. Yan siya. Yan, maglalagay tayo ng konting soil dito sa ano. Yan. Yan siya. Oh. Hello? Sir. Oh, sige, sige po. Hindi to. Oh, sige po. At tumawag si sir mga kabay. Ito, ilagay na natin ang ating Prince of Orange. Tagilid siya. Lalagyan lang natin dito banda kasi tagilid. Yun. Lagyan na natin ng soil. Yan mga kabay, ito mga kabay, gaganda na yan. one hundred percent yung Prince of Orange natin yan. Gaganda na to mga kabay. Ganon lang yung mga paraan natin. Yan siya. Mm. Okay. Yan na siya. Siyempre mga kabay, lalagyan natin ulit ng uh, tawag nito, cubes na bunot.
Yan, lalagyan lang natin yan. Lalagyan na natin siya. Okay na siya. Yan, ganyan lang mga kabay. Yung ano natin. Ah, uh, mga ginagawa sa mga halaman, halaman natin. Okay? O di ba mga kabay, napakabilis na paraan. Ay, ito maganda, oh, bukod sa maganda na santingnan, na, na, nalagyan na natin ng raksan para magkakaroon siya ng oxygen mga kabay. Para hindi magiging acidic yung lupa kasi napakalaking tulong yung mga bato-bato na yan mga kabay sa lupa natin. O kung napapansin nyo yung mga ano, sa mga malapit sa ilog, ang gaganda ng mga puno, damo, kung ano-ano pa nandun. Kasi may nakahalo mga bato mga kabay. Yung uh, grabe nakakatulong siya mga kabay pagdating sa oxygen. Naka, na, na ano niya yung mga ugat na tutulungan. Ito na siya. Ayan o. Okay na yan. Ayan yung ano, linagay natin. Itong mga cubes. Yan. Uh, malaking ano na yan mga kabay. Update ko kayo dyan mga kabay. Kung ano na yan, gaganda na talaga yan. Yan siya. Yung Prince of Orange natin. Oh, sobrang ano na, sobrang ganda niya. Ang laki ng pinagbago. Yung lagayan sa kaya dito kanina maliit masyado siya. Ah, uh, tapos pagdating diyan, sobrang ano niya na mga kabay, sobrang ganda niya. Ikutin natin, yan oh. Okay, yun lang yung ano natin mga kabay. Topic sa araw na to. Yun. Okay, maraming maraming salamat mga kabay. Ah, sana huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin para pas, mas marami pang makakita. Ah, mas marami pang ah, malaman ng mga ganitong mga problema sa halaman natin. Nagtataka-taka, ah, nagtataka tayo bakit unti-unti siyang natutunaw. Ah, kawala na pala sa oxygen kasi nagiging sanhi yung pagiging acidic ng lupa. Okay? Ah, sana ulitin ko, huwag niyong kalimutan na paki-like, paki-share yung video natin. Tsaka pakipindot na rin yung notification bell mga kabay para pag may mga uh, bago tayong upload na video, para tayo kinaka-update. Maraming salamat. God bless atin lahat.